Ayan, magandang gabi guys, welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat? Ayan, update lang mga Q dito sa concert nito ng ating idol Elias J T V. Ayan oh, grabe, sobrang daming tao mga ka-Q dito sa concert venue na ito ni Elias. Ayan, sa Surigao del Norte. Ayan, so Del Norte yan mga ka-Q. Ayan, sana wag umulan, no? Ayan, para mag-enjoy po kasi ayan, no? Sobrang daming tao. Ayan, as of nine P M po yan guys ngayong gabi. Ayan, so nagkakaproblema kasi yung internet connection dito sa lugar namin. Pinayos ko pa yung internet namin. Hindi ko na alam kung anong oras ito mapanood. Basta yung video na yan guys ay nine P M po yan. Ayan, so hindi pa naman siya totaling puno. May mga space pa naman. So expect natin na mapupuno yan mga bandang ten thirty to eleven, mga ganyan. Sa mismong concert na ni Elias. Pero ayan, sobrang daming tao. Ayan, napakaganda ng stage. Ayan, colorful. Napakaganda ng kulay. Oh. Ayan, at malaki din kasi itong venue na to guys nila Elias ngayong gabi. Ayan, medyo may kalakihan din itong concert venue na ito. So, at least maganda yung ganyan na marami yung ma-accommodate. Ayan, maraming tao yung makakapunta. Kasi ano naman to eh, uh, open naman siya, no? Uh, ano naman, kumbaga free admission. So, mas maganda yung ganun guys, free. Ayan, so sa with ticket nga, maraming pupunta sa free pa kaya, mga Q. Ayan, so mas maganda pag free, mas dinudumog. Kasi nga makakapunta lahat. Ayan, yung mga walang pera, yung mga walang pambili ng ticket. Ayan, makakapunta. So, dun kasi sa may mga ticket guys, minsan yung iba gustong manood, kaso nga lang wala silang pangbili ng ticket, mga Q. So, kawawa naman talaga sila, mga Q. So, mabuti yung mga ganito, mga free admission, ganyan. So, handog ng L G U, ng lugar, para po sa kanilang mga, uh, tao dyan sa kanilang lugar, mga Q. So, yun guys. Abang-abang lang kayo mamaya sa live natin. Yan, try natin mag-live, mga Q. Hopefully na maganda yung signal dito sa lugar na ito. So, ayan, makikita po natin ang dami pong tao, mga Q. So, nasa ano pa lang yan ha, nasa siguro eighty percent. Hindi pa siya totally. Ayun, no, pinapaikot yung camera guys. Makikita po natin ang dami talagang tao, mga Q. Ayan, o, diba? So, dinudumog talaga yan guys, yung mga concert ni Elias. Ayan. So, dito po pala yan sa Surigao del Norte. Ayan, sa mga bago pa lang dito sa ano, sa YouTube natin. Ayan. So, yun. Uh, nag-update lang naman po ako sa inyo. Ayan, di kasi natin pwedeng patugtugin yan guys, eh, yung mga nangyayari. Kasi nagkakaroon po ng copyright. So, sobrang stricto ngayon ng YouTube team. So, mabibilis nilang nadidetect guys yung mga copyright music. Ayan. Basta ingat-ingat lang po. Ayan, sa mga taga Surigao. Ayan, doble ingat lang po at mag-enjoy po kayo. Sana po umuwi po kayong lahat na masaya. Ayan. So, wag niyo nang anuhin yan, wag niyo nang palampasin yan. Mag-enjoy kayo, magpakasaya kayo habang nandyan po si Elias sa lugar ninyo. Kasi bukas wala na siya dyan. Ayan, kaya i-enjoy nyo na yan. Ayan, sayang lang dito sa lugar namin mga Q. Kasi yung stage kasi nakaharap din sa mismong simbahan. So, uh, nag-announce si Elias na sana wala munang umakyat sa Sabak Kadiri. So, hindi talaga halos naka, nakaakyat yung iba guys. Merong mga ilan pero hindi talaga katulad sa ibang concert na, na talaga. Kumbaga sobrang saya talaga. Uh, kasi nire-respeto po kasi ni Elias yung simbahan mga Q. So yun lang guys. Yan po muna yung lagay dito po sa Surigao del Norte sa concert po ngayon ni Elias J T P. Ayan, October fifteen. Ayan, October fifteen guys. So sunod-sunod na yan yung mga concert nila. At syempre yung abangan natin yung kanilang Canada, Hong Kong, mga Q. So panoorin nyo na lang yung ano natin dyan, video natin. Ayan, so meron tayong video dyan kung matutuloy ba sila sa Canada. Ayan. So meron tayong video dyan about sa Hong Kong nila, mga Q. So panoorin nyo guys. Ayan, suportahan nyo naman yung mga upload natin. So maraming salamat guys. Please like, comment, ayan, and subscribe dito po sa aking uh, YouTube channel. Click the notification bell button para ma-notify kayo kapag meron po akong update dito sa aking YouTube channel. Ayan, enjoy! Magsaya lang po kayo dyan sa Surigao. Ayan. Huwag kayong mahiya mamaya, akyatin nyo na. Sumabak na kayo kay Elias.